Ako lang ba yung nakakapansin na sa Facebook at sa ibang social media platform, dumadami na yung mga kabataan na sinasabi nila na kupal sila. Sinasabi nila na, "Kupal ako eh, kupal ako." Parang proud pa sila na kupal sila. Alam mo ba yung pinagsasabi nila? Mas masama pa nga, hindi lang kabataan yung nagsasabi. Maintindihan ko kung teenager lang yung nagsasabi nun eh. Okay lang kasi bata pa, wala pang masyadong muwang sa mundo yon. Meron mga 19, 20, 22, 23, to 25, nakakilala ako na nagsasabi yun, na proud pa sila na kupal sila. Na ganito pinagsasabi niya, kupal ako eh, kupal ako eh. Ginagano niya pa sa mga share post niya sa Facebook. Hindi naman sa pinapatamaan ko siya, pero gusto ko lang ma-educate yung mga tao dito. Yo, kung sa tingin mo kupal ka, wag mo na ipagsabi kasi magtataka ka kung ba't yung mga tao hindi ka siniseryoso, magtataka ka kung ba't ayaw tingin sa'yo ng tao sa labas, ano, para bang hindi ka, they don't take you seriously. Kumbaga, kung may sinabi ka, parang hindi nila masyadong pinapaniwalaan. Siyempre, proud ka pa, na kupal ka. Kupal ka na nga, naging proud ka pa. Wala namang masama kung kupal ka ngayon, pero kailangan mong baguhin yan. Although masama yon kung hindi ka magbabago, kung hindi mo susubukan magbago, kasi may mga tao talagang ganyan, kupal talaga sila kasi yun sa kinalakihan nila, ganun sila napalaki. Hindi mo na makokontrol yun, pero kailangan binabago mo yung ugali mo, hindi yung mananatili ka na lang na ganyan. Anyway, ano nga ba ibig sabihin ng kupal? Ito yung mga klase ng tao na, halimbawa, may sinabi niya gantong oras, halimbawa, oh, 2 p.m. magkita tayo. Hindi sila sumusunod sa sinasabi nila, magsasabi sila, oh, gagawin ko to. Okay, bukas gagawin ko to para sa'yo. Tapos hindi naman nila sinusunod, hindi naman talaga nila ginagawa, para bang nanloloko lang sila. Ang mas masama, hindi pa nila sinusubukan gawin. Okay lang naman kung hindi mo na ano yun, hindi mo nagawa yung sinabi mo at basta sinubukan mo. Halimbawa, sinabi mo, pupunta ako dito ng 2 p.m. kaso na traffic ka. Hindi naman, wala namang mali dun eh. Kung umalis ka, umalis ka 1:30, punta ka sa lugar na to ng 2, saktong 2 p.m. na traffic ka, may nangyari, walang masama doon. Walang masama naman doon. Pero kung ginagawa mo lagi yon, parang hindi mo na rin nirerespeto yung oras ng ibang tao, hindi mo na pinapahalagahan yung ibang tao. Another example, may bibisita sa bahay mo. Alam mo may bibisita sa bahay mo ngayon. Sabihin natin, 1 p.m. ngayon, may bibisita mamaya ng alas 3. Hindi ka man lang naglinis ng bahay. Parang hindi mo pinapahalagahan yung mga tao na pupunta dun sa bahay mo. Anong klaseng ugali yon, men? Sana ayusin natin yon. Wag mo na pagsabi na kupal ka, wag mo na ipagsabi na ganto ka, na ganyan ka. Kasi hindi maganda tingnan, hindi talaga maganda tingnan. Kaya medyo kahihiyan yon para sa mga magulang mo, kahihiyan yon para sa mga taong nagpalaki sa'yo, sa totoo lang, napakalaking kahihiyan nun. Kung panay ganun yung ginagawa mo, huwag kang magtataka kung ba't hindi ka pinapaniwalaan ng mga tao o hindi ka nila siniseryoso. Pag may sinabi ka, halos hindi naniniwala. Tapos hindi ka nila, parang tingin nila sa'yo ay joke lang ba? Tingin nila sa'yo joke, isa kang clown, gano'n ang tingin nila sa'yo. Tapos sana huwag kang maging proud na ganun.
Kasi sa totoo lang, kung gusto mong mag-build na isang relasyon sa isang lalaki o babae man yan, kailangan magbigay ka rin ng value sa kanila. Kailangan maramdaman nila na pinapahalagahan mo rin sila. Halimbawa, gaya na lang, pupunta sila sa bahay mo. Kailangan naman, pag pupunta sila sa bahay mo, malinis yung bahay mo. At least, malinis yung bahay mo. Tapos nirerespeto mo yung oras nila. Kapag sinabi mo, puntahan mo sila dito, magkita tayo dito sa gantong oras. Magkita tayo ng oras na ganito. Kailangan pumunta ka doon or at least mag-try ka man lang na pumunta doon. Halimbawa, 2:00, umalis ka ng ano, mas maaga. Hindi yung 2:00 na naliligo ka pa lang. Napakakupal talaga nung ganong ugali kasi kahit ako eh, kung ako yung nagsinabihan mo, magagalit din ako sa'yo nun eh. Kasi parang hindi mo na nirerespeto yung oras ko eh. Siyempre, may mga level ng pagkakupal. Meron namang kupal na, halimbawa, kasama mo sa isang lugar, pumunta kayo sa isang lugar, may nangyari sa'yo, may nangyaring hindi maganda sa'yo. Halimbawa, babanatan ka ng mga tao doon kasi hindi ka nila gusto. Iiwanan ka niya kasi oh, magkakasama kayo, dapat magkakasama ka rin kayong uuwi. Sa totoo lang, ganun talaga ang ano, ang dapat na rules dan ng bilang isang lalaki, ganun dapat kayo gumalaw kasi kung magkasama kayo pumunta doon, dapat magkasama rin kayo uuwi. Kung umuwi kayo, syempre, una sa lahat, umuwi ng ligtas. Ang rule number 1 ng buhay ay huwag mamatay. May mga sitwasyon naman na kaya pa namang ayusin kung makikipag-usap ka lang sa mga tao, makikipag-usap ka na maayos. Halimbawa, pumunta ka sa isang lugar. Kung siyempre, paano ka makikipag-usap ng maayos doon kung mag-isa ka na lang, iniwanan ka ng mga kasama mo, paano mo sila makakausap? Siyempre, kakabahan ka, di mo kaya kumausap basta, di mo sila makakausap ng gano'n kasi iniwanan ka ng mga kasama mo.